Men det är ingenting. Har jag insidan? Ja. Aha! Jag springer på alla Aha! Blåsis. Oj! Vad är det? Vi har en likadan hemma. Aha! <coughs> Blåse. så cinco lang. Uy. <coughs> <Oy. coughs> Ito pala sa loob yung ano. Madami. Ex-Talent leather dito. Parnasad. Ito yung nga gawin. Hmm. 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 Beach shelter hmm. beach shelter beach shelter Jag har både benskydd och armskydd och allting till ett sätt. Fråga bland annat. Liksom. Aha, kolla din. Spegel. Den är inte riktigt, eller? Fotbollsshow var det vi skulle titta på också Vad är det för märke på den här? tror jag Här Adidas Adidas, har du Ja det är Adidas också Det hade också den här, det här är lagt i så den här får man få med sen du Det är typ bättre än alla andra 38 Maxim? Det här är också 38, men den här har också saker

Förstod du? Ta de tre. Ta Jens, här! Åh, bra! Åh, Salia! Salia. Och Linus. Vad står det? 20 kronor. Den? Alla? Uh, funktionskläder och uh, rimkläder. Branda, vill du Ja, funktionskläder. Det är en badklänning. Ja. Det är så planerade ja. att ska bada där. Ta båda. Ja den kanske. Oj, ja, kan ni Hej Björn. Den där ser ju bra ja. sa ano sa init sa may araw. Actually mga Inday hindi talaga siya mainit pero kailangan lang natin na may araw kasi maangin. Kaya malamig. Dami na nilang family oh. Mura kasi dito mga Inday. Ya, yeah, manhandles na ente. Ya, yeah, beri tahunan. Yari yeah, dan no. yeah. yeah. De bara mm, mm, fatar ja, mm. <laughs> Fattar inte. Ja, nej det är inte bra. Du vet man blir så trött av att dricka öl. Eller hur. Jag Hon är så trött idag. Jag är så trött. Alltså han säger så. Men då liksom, liksom Ja. var du jag drack. Jag kan. vet om du dricker. Jag ska säga till han igen att Yeah. Hello! Hello mga Inday, ito na yung akin na pamily. Alam niyo ba? Isang ganito. Nasa ano lang. Kasi 50 crowns times 5, 250. Mga Inday. 250, kinainyo. Isaitin -isa natin 'to. <coughs> mm. so karamihan nito mga hindi, mga bago may mga tag fries pa ang <laughs> <How> cute <laughs> ba diba? ang cute sya mga hindi oh. may terno ito siya, ayan ano ba ang nito mm, mga hindi, lindex ang tatak niya lintix. Ito yung kanyang terno. O, oh, di diba? Tingnan yung mga inday. O, oh, ayan pa yung... <laughs> so, ito pa mga inday. Tingnan nyo. Bago pa. <laughs> ayan. O, oh, di ba? May pang summer na tayo mga inday. O. Oh. Tapos, ito. Ayan. Ang cute nito mga inday. O, oh. so, anong size naman ito? Na-adjust-adjust siya mga Inday. Ito yung adjustable niya. So ito siya mga Inday yung tatak niya. Kami na naman tayo yung pangalan mga Inday. Pang summer-summer. So, oh! ito, ito naman indish ka. O, oh, diba? Indish ka! So, 50 lang ito, 150 mga inday, isang balot. Oh. Mamili ka, siksikin mo nang siksikin. Oh, ang cute nito, all oh, dress. Oh. Wow! Ayan. Tapos ito, Mol, Monke, Monke, Monke. Ito mga ganda yung ganda. O, oh, diba? O. Oh. Ang summer-summer na naman mga hindi. Diba? Yung pag nag-ano na siya, ngayong spring. Oh, perfect talaga to. So, o diba nga yun, Hmm. Oh, ang ganda ng tatak. Whew! Ang dami na nating damit na naman. <laughs> Winas out natin yung damit natin mga inday. Dagdag na naman ulit. Pang cute nito, pang jogging. Yan, ano siya, short. O, oh, di ba? Ayan. Adidas ba? Ayan, Adidas. So, kapadin. O, oh, mahilig kasi tayo mag jogging jaging na. Ayan. Yeah. Tapos ito, tingnan yung mga Inday. Oh. Wow! Bagong-bago -bago pa mga Inday. O. Oh. Anong brand nito? Mm. May bulsa pa siya dito. Hindi pa siya na-use. O, diba? Ito pa. Uy! Maong, Zara. Mm. Kasyang kasya mga hinday. Nako, Marimar. O, diba? Nabubuto ni San pa, o. Oh. Mga strawberry. Blueberry. O, oh, meron tayo pagsuot. <laughs> Ayan sa mga Inday. <laughs> so pwede rin sya nitong itutupi-tupi mo. Ayan, kasi may buto ni sya. Next. Ito na mga Inday, pantalon. Slim fit. 29 32. Ayan mga Inday. O diba? O, pang-slim fit sya. Pilitan nyo naman. It's an Eve. Wow! So, na all. Next. Sa mga Inday. Pang summer. O, oh, di ba? O. Oh, ang ganda. Tingnan nyo. O, oh, ito pa. Wow! Noah. Pangalan niya is Noah. Large. O, oh, di ba? Girl lalo. Girl lalo si Inday, babes. Ayan. Ayan, nagmamadali na kasi ako mga inday eh. Kaya, ito siya ano, ah uh, salsa. Salsa ang ano, brand. Ang ganda mga inday oh. O yan, ganda niya. Straight sa bowl. Hmm, sa loob. So ayan, 34 ang size. Tignan nyo naman oh. Tapos tignan nyo mga inday oh. Hindi pa nagamit. O, diba? Ayan. Next! Meron pa! Ayun pa! <laughs> Ang bibigat ng tela. O, oh, stripe! Next! Ito mga Hinday! Another! Ayan, puting! O, oh, diba? Wow! Tingnan nyo mga Hinday, Oh. Elos! Size na size ni Inday, babes. Bagong-bago. Ito pa, pantalon. Inilang ko na rin yung aking anak mga Inday. Ang pangalan ito, 27 ang size. 250 lang mga Inday. Isang sukot. Next. Pantalon na nito mga Inday. Tadda rin natin ang pantalon. Ito, H&M naman. Anong size? Thirty Thirty-four Para kay Brandon Ito yung mga inday O Mga hindi siya nagagamit Yung saka-saka Ayan Next Ito yung mga inday Ayan o, may mga tatag pa Hahaha Dadali. <laughs> oh, ayan na, ayan ang pangalan no, Bongga. 26 ang size. Ito naman, oh, ang cute. Palda mga Inday. Oh, 'Di ba? Hmm. Maiksi sa harapan. Mataas sa unahan, ay sa likod. Oh, ayan mga Inday, ang cute. Paano to pang spring? Oy, scolard. E, eh, pang spring na tayo. So ito mga Inday, oh, tinanong Ayan, o, oh, ang ganda. O, oh, hindi may tirno na siya. O, ito, o, oh, o. Oh. O, oh. pa. <laughs> may terno na siya. Ayan pa. Oo oh. dahil dami ko ng damit. Mabot <laughs> salamat na lang kay Yens. Shoutout nga pala kay Yens. Kundi dahil sa yung pinamungay na tatara yung mga nakuha ko, pinangguha ko yung mga tatak. Tatak pa lang! Wow! Sinde Beb! So! Oh. Ta! Ano masabi niyo? Uh, oh! <laughs> oh! Oh! ba Diba? Oh! Ang ganda-ganda! May dubli siya! Oh! Ang dubli niya! Next! Isa. niyo mga Inday. <laughs> wow! Oh! Ang dami ko talaga pang lakad. Tinay niyo mga presyo pa. May presyo pa mga Inday. Ayan. Siyempre, ang tatak. Oh. Di ba ang tatak? Okay. Next. Tinay niyo mga Inday. Oh! Di ba? May ganito ako dating damit. Iba rin yung style niya. Pero gantong-ganto yung tila. Is stuck. Ito ano pa? Oh. oh, di ba? May buro sa pa. oh, di diba, mga inday? Next. Wow! Gito <laughs> ako na siya. Jumper. Jumper pala ito mga inday, Sana ulo. Kala ko dress. Jumper pala. Ayan. Ayan. Kaya nag-short man tayo ng doble. O, oh, di diba? Pero, oh. Wow! Kobe pa pa pi pa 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 la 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 O. Oh. ganon! Tapos, may tali-tali pa sa mga hindi. O, diba? O, diba? Oh. Diba? oh, diba? oh ko tsenday babes ayan, ang cute ay, ang cute talaga, sana Hershey's all speaks. yes mm. sa halagang si 55 peso tinan nyo si 55 peso lang ito meron na ako pang pasko ayan kapadala ko to sa Pilipinas ang ano, kalahati kay sobrang haba man ito Shout out sa inyong lahat. So, ang total ng napamili natin, imagine nyo mga indayan, ang total nito lahat ng napamili natin, nakakalaga lang po ito siya ng 530. Imagine mo inday, 530. <laughs> Ganun na siya kadami. Woo!